Ang hinihingi po namin, 35 billion lang. 35 billion po lang kasi kumpara sa nangyayari dito, 35 billion flood control project ng First District of Bulacan lang. Eh, napakasama naman sa loob yan. Ito, the whole correction system, maaayos mo.
Sir, excuse sir, bye-bye ta sir kay wala nakahatag itong hinabang, ma'am.
Wala pa pong nagabigay na ano? Wala pa, wala pa.
Wala, wala, wala sir, wala.
Hindi pa kami kakain. Wala kaming bigas.
Wala kayong bigas. Wala pa, wala pang.
Wala. Wala, sir.
Ano yung natanggap na ninyo?
Wala, malisod.
Mga hayop kayo, easy lang sa inyo gumastos ng pera ng taong bayan. Samantala mga kasamahan natin nagdurusa at humingi ng tulong dahil sa bagyo, naghihirap sila. Maawa naman kayo, hindi niyo pera yan, pera ng taong bayan yan. Ang laki ng pera ng taong bayan, tapos bibigyan niyo lang ng 10K pabahay, mga hayop kayo, hayop kayo.